Magandang umaga! Araw tayo ng Martes a 2 sa buwan ng Disyembre taong 2025 para sa Bagong Araw. Kami po ang inyong mga tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, arrest warrant inilabas ng korte sa Pasig laban kay Porac Pampanga Mayor Jaime Capil kaugnay ng kasong graft.
Zaldy Co, pinaniniwalaang sa Portugal nagtatago.
At sa kalakalan, Pilipinas muling bigong maabot ang target economic growth sa ikatlong sunod na taon. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Naglabas ng isang korte sa Pasig City ng warrant of arrest laban kay Porac Pampanga Mayor Jaime Capil kaugnay ng kasong graft. Nakasaad sa warrant na nagrekomenda ang Pasig RTC Branch 265 ng piyansa na 90,000 pesos para sa 7 counts ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Inatasan ng korte ang mga otoridad na arestuhin si Capil sa munisipyo ng Porac o sa ibang lugar na kinaroroonan nito. Tagubili ng korte sa mga aaresto gumamit ng body-worn cameras at recording devices para recorded ang buong pangyayari sa pagsisilbi ng warrant. Matatandaan na April 2025 nang i-dismiss ng Office of the Ombudsman si Capil dahil sa gross neglect of duty kaugnay ng Pogo Hub na Lucky South 99. Sa kabila ng kanyang suspensyon, nanalo pa rin si Capil bilang mayor noong May 2025 midterm elections.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Pinaniniwalaang sa Portugal nagtatago si dating Ako Bicol Representative Elizaldy Zaldy Co sa harap ng nangyayaring pagdakip ngayon sa mga individual na sangkot sa flood control scandal sa Oriental Mindoro. Ayon kay Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, na hinihinalang may Portuguese passport si Co na kanyang nakuha maraming taon na ang nakakalipas. Nabatid na walang extradition treaty ang Pilipinas sa Portugal, kaya ayon kay Remulla, komplikado ang sitwasyon. Ipinaubaya naman niya sa Department of Foreign Affairs o DFA kung ano ang magiging extradition process para kay Co. Nanawagan ng DILG chief sa mga Pilipino sa buong mundo na kunan ng larawan sakaling makita nila si Zaldy Co at agad itong ilagay sa internet para magkaideya ang pamahalaan sa kinaroroonan nito. Matatandaan na nag-issue na ng arrest warrants ang korte laban kina Co at 15 pang opisyal ng DPWH at SunWest Corporation kaugnay ng kontrobersya sa flood control projects.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, dalawa sa tatlong opisyal ng SunWest Incorporated at ang na at large pa rin Ang nagpadala ng surrender feelers sa pamamagitan ng kanilang pamilya. Ayon kay PNP Criminal Investigation and Detection Group or PNP-CIDG, Acting Director Major General Robert Morico II, ang tatlo ay pawang subjects ng police operation sa isang hotel sa Pasay City, ngunit bigo ang mga otoridad na sila ay matagpuan. Sinabi ni Morico na kalaunan ay natuklasan ng mga investigador na ang mga pinaghahanap ay hindi pala top executives ng SunWest. Ang nasabing construction firm ay nauugnay kay dating Congressman Zaldy Co sa maanumalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Lumalabas ayon kay Morico na dummy lamang ang tatlo at walang pera o kakayahan na magbayad ng abogado. Ayon pa kay Morico, hinihikayat na ang dalawa ng kanilang mga kamag-anak na sumuko na sa lalong madaling panahon. Binigyang diin ni Morico na hindi pwedeng i-delay ang implementasyon ng arrest warrants. Samantala, bukod kay Zaldy Co, nasa labas pa rin umano ng bansa ang isa pang DPWH official at tatlo pang SunWest executives, kaya nakikipag-ugnayan ang PNP sa Department of Foreign Affairs at Bureau of Immigration para asikasuhin ang kanilang pagbabalik sa Pilipinas.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Pilipinas, muling bigong maabot ang target economic growth sa ikatlong sunod na taon. Ito at iba pang balita sa kalakalan sa ulat ni Shaira Gabornes.
Hindi na umaasang maaabot pa ng Pilipinas ang 5.5% to 6.5% na growth target para sa 2025 dahil bumagal sa 4% ang ekonomiya noong third quarter ayon kay Department of Economy Planning and Development o DepDev Secretary Arsenio Balisacan. Pinaliwanag niya na kailangan ng halos 7% growth sa huling quarter para makahabol. Ngunit nasa 5% lang ang average growth ng unang tatlong quarter. Lalo pang bumigat ang sitwasyon matapos ibunyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na 20% ng 545 billion pesos para sa flood control ay napunta lamang sa 15 contractors. Dahilan para maglunsad ng investigasyon ang Kongreso at ang Independent Commission for Infrastructure o ICI. Binigyan din naman ni Balisacan na kinakailangan ang mas malinaw at tapat na pamamahala upang mapanatili ang tiwala ng publiko at matiyak na magiging mas matatag ang paglago ng ekonomiya sa mga susunod na taon. Samantala, epektibo na ang magkahalong paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa magkakahiwalay na abiso ng Chevron Philippines Incorporated o Caltex, Petron Corporation, Seaoil Philippines Corporation at Shell Pilipinas Corporation, magtataas sila ng 20 sentimos kada litro sa gasolina. Habang magbabawas naman sila ng 2 piso at 70 sentimos sa diesel at magbabawas ng 3 piso at 20 sentimos kada litro sa kerosene.
Nagpatupad din ng parehong pagbabago ang Clean Fuel, Petro Gazz, PTT Philippines Corporation at Unioil Petroleum Philippines Incorporated maliban sa kerosene na hindi nito ikinakarga. Naging epektibo ang mga pagbabago sa presyo kaninang alas 6 ng umaga maliban sa Clean Fuel na magpapatupad nito mamayang alas 8 ng umaga. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat, Panahon.
Intertropical Convergence Zone ang nakakaapekto sa Southern Mindanao habang Northeast Monsoon o amihan ang umiiral sa extreme Northern Luzon. Ang Mindanao ay maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog pagkidlat dulot ng ITCZ. Ang Batanes at Babuyan Islands ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may ilang mahihinang pag-ulan dala ng Northeast Monsoon. Habang ang Metro Manila at ang natitirang bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may manakanakang mga pag-ulan o pagkulog pagkidlat dahil sa easterlies. Ang agwat ng temperatura ay mula 23.5 hanggang 32.2 degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang 6:06 at lulubog dakong 5:25 ng dapit hapon. Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, panibagong impeachment complaint posibleng kaharapin ni Vice President Sara Duterte Carpio sa Pebrero ng susunod na taon.
Senate Finance Committee Chair Senator Sherwin Gatchalian hindi inaalis na posible ang reenacted budget para sa 2026.
Samantala sa palakasan, Gilas Pilipinas muling tinalo ang Guam na nanatiling walang talo sa FIBA qualifiers.
Bagong Araw, Bagong Balita. Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng FEBC Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na FEBC PH Stream. Ang FEBC Philippines ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Naghahanda na ang mga progresibo at civil society groups na magsampa ng panibagong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte Carpio. Ito ayon kay Bayan Chairperson Teddy Casino ay kapag napaso na ang one-year ban sa paghain ng impeachment complaint sa Pebrero. Ayon kay Casino, sakali ring magbaba ng pasya ang Supreme Court laban sa nakabinbin na apela na baligtarin ang unang desisyon na nagpawalang bisa sa articles of impeachment laban sa bise na final ng Kamara sa Senado noong Pebrero 5.
Dagdag ni Casino, ang sinasabing kabilang pa rin sa betrayal of public trust kaugnay ng maling paggamit ng confidential funds sa mga ground for impeachment na plano nilang ihain laban sa pangalawang pangulo sa susunod na taon.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang newly commissioned officers ng Armed Forces of the Philippines o AFP na maging loyal lamang sa bansa at hindi sa kanino mang individual o paksyon. Binigyang diin din ng Pangulo ang kahalagahan ng AFP sa nation building sa kanyang talumpati sa harap ng mahigit 600 graduates ng Officer Candidate Course. Doon ay sinabi ng Pangulo na tungkulin ng AFP na ipagtanggol ang Pilipinas at paglingkuran ang taong bayan. Ayon sa Pangulo, dapat silang manatiling alisto sa anumang tangka para mapahina ang soberanya ng bansa o susubok sa ating katatagan. Bilang bagong henerasyon ng mga sundalo, sinabi ng Pangulo na dapat patuloy na manaig sa AFP ang kanilang mandato kaysa politika. Samantala, hinikayat din niya ang mga bagong sundalo na maging ehemplo ng katapatan at katapangan sa serbisyo. Sa tala ng AFP, 333 ng Officer Candidate Course graduating cadets ang mula sa Philippine Army, 170 sa Air Force at 148 naman ang galing sa Navy.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang balita, hindi inaalis ni Senate Finance Committee Chairman Senator Sherwin Gatchalian ang posibilidad na gumamit ng reenacted budget sa 2026. Paliwanag ni Gatchalian, batay sa timelines, posibleng pirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 2026 national budget 3 araw bago magbagong taon. Sa ilalim ng 1987 Constitution, ang budget sa preceding year ay nare-reenact hanggat walang bagong budget na ipinapasa dahil nabigo ang Kongreso na magpasa ng bagong budget bago matapos ang taon. Ngunit ayon kay Gatchalian, may pangamba siya dahil ang ratifikasyon ng budget ay December 17, kaya kailangang mag-overtime para ma-enroll ang kopya ng budget, kaya papatak na December 29 ang pirmahan nito sa Malacanang. Para kay Gatchalian, talagang gipit na kaya kailangang mag-overtime ang lahat para matapos ang 2026 national budget. Kapag naman anya walang pumalya sa timelines at walang mangyaring hindi maganda, posible pa ring maiwasan ang reenacted budget para sa 2026. Sa taya ni Gatchalian, maaprubahan ng mataas na kapulungan ang Senate version ng 2026 national budget sa ikatlo at huling pagbasa sa susunod na linggo. Samantala, nakatakda naman anya ang 3 araw na Bicameral Conference Committee sa December 11 at ito ay naka-livestream mula sa Maynila.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Inanunsyo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa Cordillera Administrative Region o CAR na handa na ang rehiyon na ipatupad ang Guaranteed and Accessible Medications for Outpatient Treatment o gamot program para sa gamot na hanggang 20,000 pesos. Ayon kay Head of Healthcare Delivery and Management Division ng PhilHealth CAR, Dr. Glenn Cornelio Lamsis, kaya na ng rehiyon na magbigay ng gamot mula sa mga Yakap facilities kung saan 42 gamot accredited providers ang nagsusupply ng 75 uri ng generic na gamot. Paliwanag ni Dr. Lamsis, kailangan magpakita ang pasyente ng Yakap issued na reseta at availment slip upang makuha ang gamot at hindi sakop ang branded medicines na kailangan bayaran. Sinabi naman ni Regional Vice President ng PhilHealth CAR, Dr. Dominga Gadgad, mayroon ng 118 Yakap clinic providers na nag-aalok ng konsultasyon, screenings, laboratory services at gamot.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, naibalik na ang kuryente sa halos 250,000 na customers ng Negros Electric and Power Corporation o Negros Power matapos ma-energize ang lahat ng lateral lines sa kanilang franchise area. Ipaliliwanag ng kumpanya na ang restoration matapos ang pinsalang dinulot ng Bagyong Tino at Bagyong Uwan ay naging posible dahil sa pagkakaisa ng mga komunidad at response teams. Pinuri ni Energy Secretary Sharon Garin ang koordinasyon ng Negros Power, lalo na ang pakikipagtulungan nito sa mga lokal na komunidad upang maibalik agad ang supply ng kuryente. Kabilang sa mga tumulong sa Negros Power ang augmentation teams mula sa iba't ibang power utility sa rehiyon na nagpadali sa clearing at re-energization ng mga pangunahing pasilidad tulad ng ospital at water systems.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Maituturing na payapa ang naging takbo ng isinagawang prayer rally sa Legazpi City na ginanap noong Nobyembre at 30. Ito'y ayon sa Legazpi City Police Station. Sinabi ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. na malayang naiparating ng mga kalahok ang kanilang saloobin laban sa katiwalian ng maayos at walang aberya. Nagsimula ang lakad ng mga dumalo mula Albay Cathedral hanggang Legazpi City Rotonda. Mahigit 200 pulis ang ipinwesto sa lugar upang matiyak ang seguridad ng mga residente, negosyante at iba pang nakiisa sa aktibidad.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Muling tinalo ng Gilas Pilipinas ang Guam sa score na 95-71 sa unang window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers na ginanap sa Ateneo Blue Eagle Gym. Nanguna sa laro ang duo na sina Justin Brownlee at Dwight Ramos na nagtala ng 20 points at 19 points O 20 points para kay Brownlee at 19 para kay Ramos. Kasunod ng rebounds at assists na nakatulong sa panalo ng Pilipinas. Nagpakita rin ng husay at galing ang Guam sa pangunguna ni Jericho Cruz, ngunit hindi ito naging sapat upang makabawi sa kalamangan ng Gilas. Nananatiling walang talo ang Gilas sa qualifiers habang bumagsak naman sa 0-2 ang Guam sa Group A.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Sa kaugnay na balita, opisyal nang nagretiro si Japeth Aguilar mula sa Gilas, Pilipinas bago pa magsimula ang laro kontra Guam sa 2025 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ipinahayag ang kanyang pag-alis sa Blue Eagle Gym kung saan ginugol niya ang 2 taon ng kanyang collegiate career sa Ateneo de Manila University. Naging mentor si Aguilar sa mas batang manlalaro sa kanyang mahabang karera sa pambansang koponan, kabilang ang tatlong FIBA World Cup editions at ang gold medal sa 2023 Asian Games. Iniwan ni Aguilar ang koponan sa mga kamay ni Kai Sotto, Carl Tamayo, AJ Edu at Quentin Millora-Brown upang ipagpatuloy ang laban sa international stage.
Sa ating pagpapatuloy, panibagong malaking rally ikakasa kapag walang malalaking personalidad na nakulong kaugnay ng flood control scandal.
60 araw na suspensyon kay Congressman Kiko Barzaga, inirekomenda ng House Ethics Panel.
At sa ibang bansa, substandard netting pinaniniwalaang nagdulot ng sunog sa Tai Po, Hong Kong.
Bagong Araw, bagong balita. Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng FEBC Network News. Naririnig sa mga himpilan ng FEBC Philippines, DXKI Koronadal, DXAS Zamboanga, DYVS Bacolod, DYFE Tacloban, DWRK Quezon Palawan, DWAY Legazpi, DZMR Santiago at 702 DZAS sa Mega Manila. Bagong Araw, pangunahing balita.
Magkakaroon ng panibagong edisyon ng Trillion Peso March o malaking kilos protesta kapag walang nakulong o nanagot na malalaking personalidad na sangkot sa korupsyon sa flood control projects. Ayon sa isa sa mga organizer ng Trillion Peso March na si Kiko Aquino Dee, inaasahan nila na mas marami pang kaso ang isasampa laban sa mga sangkot bago sumapit ang December 15 deadline na itinakda ng Office of the Ombudsman. Sa ngayon, tila nakatuon aniya ang investigasyon sa maliliit na government officials at contractors. Ayon pa kay Dee, tiniyak ng rally organizers na tuloy-tuloy ang mga pagtitipon hanggat hindi nare-resolve ang corruption scandal. Anya, isa itong paraan para paalalahanan ang gobyerno na seryoso ang mga mamamayan sa pagbabantay sa issue ng katiwalian sa pamahalaan.
Samantala, tiniyak naman ni Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. na nakahanda ang hanay ng pulisya sakaling magkaroon pa nga ng ikatlong round ng nationwide anti-corruption rally.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Inirekomenda ng House Ethics Committee ang 60-day suspension para kay Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga dahil sa disorderly conduct. Batay sa nasabing rekomendasyon, walang sweldo at allowance si Barzaga sa panahon ng kanyang suspensyon. Madiin din ang babala ng komite sa batang mambabatas na mas matinding disiplina ang kanyang kakaharapin kapag inulit pa niya ang kanyang ginawa. May mga social media posts din na pinatatanggal ang komite kay Barzaga sa loob ng 24 oras. Matatandaan na nagsampa ng ethics complaint si House Deputy Speaker Ronaldo Puno at ilang miyembro ng National Unity Party laban kay Barzaga kaugnay ng anilay misconduct, inciting seditious activity, pagpopost sa social media ng mahahalay na content at pangangalandakan ng kayamanan. Una nang sinabi ni Barzaga na handa niyang harapin ang anumang parusa, ngunit nanindigan na wala siyang nilabag sa Code of Conduct ng House of Representatives.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Natunto na at ligtas ang 84 na mga Pilipino kasunod ng malagim na sunog sa Wang Fuk Court Housing Complex sa Tai Po District, Hong Kong noong nagdaang linggo. Ayon sa Department of Migrant Workers, apat pa nating kababayan ang sinisikap na matagpuan ng Philippine authorities. Sinabi ni DMW Secretary Hans Leo Cacdac na posibleng wala ang mga ito sa lugar nang mangyari ang sunog, ngunit batay anya sa kanilang database, ito pa rin ang address na ginamit ng mga ito. Tiniyak naman ni Cacdac na tatanggap ng assistance ang mga OFWs na apektado ng sunog. Isang Pilipina naman na si Mary Ann Pascual Esteban ang kumpirmadong nasawi sa trahedya. Siya ay isang single parent mula sa Cainta, Rizal at ang kanyang anak ay isang 10 taong gulang na batang lalaki. Dinalaw ni Cacdac at Overseas Workers Welfare Administration Administrator Patricia Yvonne Caunan ang pamilya ng nasawi at tiniyak ang buong suporta ng pamahalaan pati ang pagpapaaral sa naiwang anak ng biktima. Ngayong Martes ay tutungo sina Cacdac at Caunan sa Hong Kong para personal na pangasiwaan ang pagpapauwi sa mga labi ni Esteban.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Iniulat ng mga otoridad sa Hong Kong na maaaring nag-ambag sa sunog ang substandard netting sa mga gusali sa Tai Po na kumitil sa buhay ng 151 katao. Ipinaliwanag ni Chief Secretary Eric Chan Kwok-ki na ginamit ng mga suspek ang magkahalong fire-resistant at hindi fire-resistant na net. Nasunog ang 7 residential blocks sa complex na may 8 tower at higit 1,900 na apartment sa loob ng 43 oras na nakaapekto sa higit 4,000 residente. Ayon kay Chang Shuk-yin ng Casualty Inquiry Unit, nasa 40 pa rin ang nawawala habang patuloy ang paghahanap sa iba pa.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Sa ibang dako, apat ang nasawi sa isang missile attack sa Dnipro City sa Ukraine, habang mahigit 40 ang sugatan sa insidente. Patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ng Ukraine kung anong uri ng ballistic missile ang ginamit sa pag-atake. Ang Dnipro na nasa may 100 kilometro mula sa frontline ay matagal ng target ng mga pag-atake ng Russia mula noong Pebrero 2022. Naganap ang insidente isang araw bago ang nakaschedule na pag-uusap sa pagitan ng Estados Unidos at Ukraine ukol sa pagtatapos ng agresyon ng Russia.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po ito sa mga Hebreo 11, talatang 1. Ang pananampalataya ay katiyakan na mangyayari ang ating mga inaasahan at paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong araw ng Martes, a 2 sa buwan ng Disyembre taong 2025. Hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Kami po ang inyong mga naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang Nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos.
at Shekinah Abalon.
Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas 6:55 ng umaga.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Tahanan ng aking lahi.
Kinukupkop ako at tinutulungang
maging malakas, masipag, at marangal.
Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan.
Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan.
Naglilingkod, nag-aaral,
At nananalangin ng buong katapatan.
Iaalay ko ang aking buhay.